Good morning, Teacher Redred. Good morning sa inyo, mga bata. Ngayon ay magsasanay tayong bumasa ng mga salita na may dalawang pantig. Handa na ba kayo? Ayos yan! Tara, simulan na natin. Pu, sa, pusa, pusa. O, kra, okra, okra. Pu, no, puno, puno. Ku, bo, kubo, kubo. Gri, po, gripo, gripo. Ngayon, kayo naman ang bumasa. Ngayon ay sabay-sabay tayong lahat na bumasa. Pu, sa, pusa, pusa. O, kra, okra, okra. Pu, no, puno, puno.
Ku, bo, kubo, kubo. Gri, po, gripo, gripo. Ang galing nyo mga bata! Kaya huwag kalimutang i-share ang video na to sa inyong mga kaibigan para matuto din sila. At lagi tayong manood ng ating mga videos para madami pa tayong matutunan. Salamat sa inyo!
Goodbye and thank you, Teacher Redred. See you next time!